Ah, no nga. Kaning dili po nato pagkaulawan pud atong kaugalingon. No? Siguro maugid nang iyang content pero batik pang gid kaayo Maulawan ka sa mga tawo pa. Mawala na imong dignidad so, sa mga ka tawo. E man maulawan naman lang gud ka kay halos pakita naman lang imo ang imo hang tanang mga gitagtaguan para lang makakwarta ka. Timan inu nga. Hukman ba yata sa ginoo? abot sa panahon, hukmantak, at yung mga binuhatan, may tanawon sa ginoo kung malayo ba, mahimong manggod nga kita, may inong nga ma, makasala ang uban. Unta, mahimong aware po nato, ito ino nga, dili po ta. Yes, kung mag-vlog ta, ayaw po palabi po ipakita na lang muna ta ng sabili na ang ipakita para lang mag-vlog-vlog ka. Ayaw po nga ma-aware po ta, na, ano, kay dili ba yas panahon ang mga tao butan. O bito ng upan na ay mga na himong gautan, na himong krimen, itungod po sa si mga tao na ay yung ana, ipakita na lang tanan, halos pakita ng mga private parts diha nga, dili ang tanangang ipakita, ang ta tanang taguan. Unta, ano nga nang, may mong aware po sa atong ipost ba? Dili pa lang takay kay niya ang imuhang dignidad. Wala na ang imuhang kuan ano na gibas na kagtaman. Kaya nga naman, tungod po sa imuha. unya, niya, pag -abot sa panahon, may ngunday yung kag-hustisya, hustisya, asang hustisya. Ikaw ra ba? ikaw ra po mismo naghimo o ang makabuhat ang mga tao og gautan. I hope, no nga, kanang magbang na ta, mabitong grabe na narong ang mga katalagman. Kaya nga man suko na kayo ang kinu. Kaya nga man ang mga tao, grabe na kadautan. Pagbalik nito sa ginoo.